Hello mga sir, ito meron tayo isang uh, unit na P C X one sixty na namamalya. Kapag ka once na tumakbo na ito, kusa siyang ano, parang nawawalan siya ng power dahil dun sa fuel pump niya. Kaya ngayon bumili tayo ng fuel pump at uh, itong unit na to ay uh, iniwan. Siyempre iniwan kapag ka ganito ay uh, binibidyo ko para at least makita nila o makita ng may-ari nitong motor na to na yung unit niya ay uh, pinalitan natin ng fuel pump. Yan, ito yung ipapalit natin fuel pump. Itong fuel pump na to mga sir ay uh, pang click one two five. Marami na rin ako naging video nito at uh, pang one two five yung nilalagay ko at uh, alam ko na yun ang mas matibay at matagal gamitin. Yan, natanggal na natin yung upuan niya. Tapos susunod natin tatanggalin yung battery. Tatanggalin natin to para madukot natin yung fuel pump na nakakabit doon hanggang dito. Ayan, tatanggalin natin kasi mayroon pa yung ano yan, may tornilyuhan para matanggal natin tong uh, battery, yung battery box na yan. At, uh, nagmimerienda, nagmimerienda pa yung gagawa. Jubilee pa yan. Tayong dalawa pa mekaniko. Uh, Jubilee pa yan. At si ano, si Ace. Ace Contel. <laughs> Ayan, nagmimerienda siya ng ano. <laughs> So, eh, bumagay naman yung kanyang ano eh, yung salamin eh. Sa sombrero. O, di ba? Kaya si Ace Contel. <laughs> May joke lang yun. <laughs> Ayan, tanggalin natin yung ano. Tapos, ayan, nakita natin yung fuel pump. Pagka ganyan kasi mga sir, tinatanggal natin yung pinakaibabaw. Mahaba kasi yan eh. At uh, isa sa problema natin kapag si P C X or yung fuel tank na ganyan, parang si airblade ganun, kinakalawang yung pinakalabi niyan. Isa yan sa medyo delikado or natatagalan sa pagka balik nito mamaya. Sige, tanggalin mo na yan, palitan mo na yan. At uh, linisan muna natin yung ano, lilihain natin yan. Ayan, tanggalin natin yung pump niya. Yan ang kalawang oh. Kaya dapat malinisan yan bago isalpak yung fuel pump kasi dyan kayo mahihirapan. Lalo kung nakaganon pa naman yung tangke natin, mas mabilis siyang mag-leak. Lalo pag pinuno mo. At uh, delikado dahil maaaring uh, masunog yung motor kasi malapit yung spark plug sa tangke. Ayan, dahil nalinisan na natin doon. Siyempre, kapag ka once na nagtanggal tayo ng fuel pump at uh, kikita nyo naman, maitim na yung fuel pump niya. Ay uh, magpapalit tayo. Original din yung ilalagay natin mga sir. Medyo may kamahalan nga lang yung filter na to.
Yan, lagay mo na yun. Assemble na natin. At uh, kapag ka once na conversion yung ginawa natin dito sa P C X, magbabawas pa rin tayo dito kasi mas malaki na kasi yung fuel, fuel pump ni one two five compare mo kayo one sixty na P C X. Kaya obligado magbabawas tayo dito. Yan, babawasan nyo ng maliit to. Tapos pag natanggalan natin, pagkukumpara natin yung fuel pump ni P C X saka si one two five. Diyan natin makikita yung pinagkaiba ng uh, one two five saka one fifty ay one sixty. Yan, ito na yung fuel pump natin ng ano, one two five. Yan, binibideo ko kasi wala yung may-ari pa, at least mapanood niya na pinalitan natin ng ano, ng pang one two five. Yan, ito yung pang one two five mga sir. Yan, mapapansin nyo, orange yung kanyang filter at yung dynamo na lang yung kukunin natin dyan kasi mas matibay yan mga sir. Yan, sa paghiwalay uh, nito, pagtanggal, sungkitin nyo dito. Apat yan. Yan, nakalas na natin. Oh. Tapos, pagkumpara mo yung ano, yung pump. Ito yung one two five. Ito yung one sixty. Maliit siya, kaya malaki. Ito malaki. Kaya mas matibay yung mas malaki. Kaya yun ang gagawin natin, conversion.
Sabi mo, pupuntang Cartimar, oo, pag ano mga ba? Bakit? May bibili. Natuloy siya.
Yan, tapos pagpalitin nyo yung ano, yung wire. Yung galing sa stock niya, kunin niyo yan, i-transfer niyo dun sa ipapalit ninyo. Kasi mahaba yung wire niyan. Yung sa one two five kasi maikli. Yan, tapos yung fuel filter natin. Medyo may kamahalan yung fuel filter nito. one six. Yan, lahat yung ginamit natin original yan mga sir.
Saan na dyan makina sa ano?
Basta pang one sixty kunin nyo, pang one sixty rin. Huwag nyo gagamitan ng ano, ng pang one fifty kasi hindi yan tugma na parang ganito.
Dinaanan.
Pag fuel filter ng pang one sixty, saktong-sakto yan. Pagka one fifty naman, nakaliis siya ng ganyan.
Hindi ko alam yung dinaanan.
Kaya huwag kayong gagamit nun.
Nung nagmapa ako, nagmapa, nung nagmapa ako sa Manila dito, papuntang Cavite.
Madodoble lang yung problema ng motor ninyo. Yan, sakto yan.
Tinuturo ako sa may ano, sa may Rizal Park. Dire-diretso ako pa rin ako. Hindi, hindi natin dinaanan yung Parangke. Nag-ano tayo, ibang daan.
Tapos yung o-ring dito, huwag nyo kakalimutan. Diyan sa loob. Yan. Yan, huwag nyo kakalimutan na ma-, hindi mailagay. Kapag ka wala yan, hindi yan under. Kumbaga walang pressure. Kasi singaw. Kaya may o-ring yan. Ayan, ikapitan natin yung fuel pump. Tapos ibalik na natin yung ano, yung cover dito o yung ano, battery. Okay, balik mo na. Para matesting na. Tapos i-reset natin. Tapos yung mga pinagpalitan, i-kuan mo.
Yeah, testing ako.
Isa ka?
Hmm, wait lang. Hmm, eh. Patayin mo muna, wait lang. Patayin mo muna, sige. Sige, patay mo. Off, on. On.
Hindi ko lang?
Isa pa.
Sa kabila.
Eh. Dito ka sa kabila.
Paano mo?
Sa, sa kabila.
Yan, start siya. Kasi hindi pwedeng dumikit yung ano, yung pula. Hindi pwedeng dumikit yung pula sa battery. Ay sa ano, sa chassis. Okay, balik mo lahat. Yan, tapos ito yung mga pinagtanggalan natin. Ito. Ito yung pang one sixty. Makikita naman dito. Yan. Tapos ito yung filter. At ito yung pinagpalitan natin.
Ito na mga sala, balik kinakabitan natin yung upuan niya dahil uh, okay na siya. Testing nga pandarin mga uli.
Babayaran ko pag-uwi. Oo, sa number ko. Sabihin mo, nagpagawa ko ng motor.
Yan, pandarin natin mga sala. Ayun, oh. Yan, goods na goods to. Tapos si da-diagnose na lang. Ayan, pwede na itong makuha. Kasi bago naman din tayo nagpalit ng fuel pump ay uh, chinek pa rin natin lahat. Ang kuryente, spark plug, ayan. Kita naman natin na goods naman yan. Okay na to. Kapag once na ano, tumitirik kayo parang ano, parang kinakapos at uh, napacheck nyo na yung spark plug o na-check nyo na yung spark plug ninyo, yung kuryente at uh, namamalya pa rin. Yan na yung ano, fuel pump. Makikita naman natin nung kinalas natin ay uh, stuck, stuck pa rin yung kanyang fuel pump. Yan, okay na to.